Kumusta, mga kasaliksik? Maraming mga bagay sa mundo natin ang hindi pa nalalaman ng mga tao. Kaya mula sa lumang eskwelahan sa gubat na nilamon ng apoy at kalikasan hanggang sa mga kuta sa gitna ng dagat na dating ginamit laban sa mga Aleman, ay pag-usapan natin ang 10 pinakakakaibang lugar na iniwan ng panahon at tuluyang kinalimutan. Kaya kung handa ka na, ay simulan na natin! Number 10. Lumang eskwelahan sa gubat. Isang kakaibang tanawin ang Annie Lytle Elementary School sa Jacksonville, Florida. Isang gusaling tila kinain na ng kalikasan. Itinayo noon pang 1915, naging tahanan ito ng libu-libong mag-aaral bago tuluyang iwanan dahil sa mga pagbabago sa lungsod. Nang umabot ang 1950s, nagtayo ng mga highway sa paligid nito, dahilan upang maging maingay, delikado at mahirap puntahan ang paaralan. Sa halip na maging lugar ng pagkatuto, naging imbakan na lamang ito ng mga gamit, pero hindi doon nagtapos ang kanyang kwento. Nasunog ang bahagi ng gusali, bumagsak ang bubong, at unti-unting binalot ng mga damo't baging ang buong estruktura. Sa kabila ng pagkalugmok, may mga grupong pilit pa ring inilalaban na ideklara itong historical landmark, isang pamana ng nakaraan. Sa bawat bitak ng semento at kalawangin nitong bintana, para bang naririnig pa rin ang mga tinig ng mga batang minsang nagtawanan at natuto sa kanyang mga silid-aralan. Ayon sa taga-disenyo, hindi raw ito sinasadya, ngunit kahit pa sinubukan itong ayusin ng military noong 2007 gamit ang $600,000 para sa landscaping at renovation, malinaw pa rin ang hugis mula sa taas. Isa itong ehemplo kung paanong kahit ang isang simpleng architectural layout ay maaaring magdala ng matinding kahulugan at kontrobersya, lalo na sa panahong lahat ay pwedeng makita mula sa langit. Number 8. Bayan ng mga Espantatao. Sa isang liblib na bahagi ng Japan, matatagpuan ang Nagoro Scarecrow Village, isang lugar na mas marami ang mga espantataho kaysa totoong residente. Dati itong aktibong nayon, ngunit dahil sa pag-usbong ng urbanisasyon, unti-unti itong iniwan ng mga tao. Isang matandang babae, dala ng pangungulila, ang nagsimulang gumawa ng scarecrows bilang pamalit sa mga nawalang kapitbahay.
Hindi niya inakala na darating ang panahon na aabot sa daan-daan ang kanyang mga nilikha. Sa bawat kalsada, sa mga bus stop at maging sa mga silid-aralan, nakaupo at nakatayo ang mga espantatao na tila mga multo ng nakaraan. Nakasuot ng totoong damit, may sariling mukha at nakapwesto sa mga eksenang parang frozen sa oras. Hindi na nakapagtataka na dumadayo ang mga turista para lang masilayan ang nakakatindig balahibong eksenang ito. Isa itong patunay na ang kalungkutan ay maaaring maging dahilan ng kakaibang sining at ang katahimikan ng isang bayan ay pwedeng palitan ng presensya ng mga tau-tauhan na hindi nagsasalita pero tila may sariling kwento. Number 7. Bayan ng Ginto, Ngayo'y Multo. Ang ghost town ng Rhyolite sa Nevada, United States ay isa sa mga pinakakilalang halimbawa ng isang bayan na sumiklab sa kasikatan ngunit bigla ring nawala. Nagsimula ito sa early 1900s nang madiskubre ang gold ore sa paligid ng lugar. Libo-libong tao ang nagsidatingan, mga minero, negosyante at magniniyog ng kapalaran. Kasama sa pag-unlad ng bayan ang pagtayo ng mga infrastruktura tulad ng electric lines, water pipes at isang malaking train depot na naging sentro ng kalakalan. Ngunit nang maubos ang ginto, unti-unti ring nawala ang mga tao. Sa loob ng 15 years, mula sa libo-libong residente ay naging halos wala na ang naninirahan. Ang dating masiglang bayan ay naging katahimikan na lang at ang mga gusali ay nanatiling nakatayo bilang patunay ng mabilis na pagbabago ng kapalaran. Hanggang ngayon, ang lugar ay dinadayo ng mga photographer at explorer na nagnanais makita kung paano nagiging abo ang isang ginintuang pangarap. Number 6. Mukha sa Kapatagan. Sa Alberta, Canada, may isang kabundukang tila nililok ng kamay ng Diyos, ang tinaguriang Badlands Guardian. Sa una'y parang karaniwang rock formation lang ito, ngunit nang makita ito mula sa ere gamit ang satellite imagery, lumitaw ang nakamamanghang imahe ng isang mukha ng Native American, kumpleto sa headdress. Nakakagulat pa, sapagkat ayon sa mga siyentipiko, hindi ito likha ng tao kundi ng natural na erosion. Gawa lamang ito ng ulan, hangin at panahon, at dito mo mapagtatanto kung gaano kagaling ang kalikasan sa sining. Sa gitna pa ng ulo ng Guardian ay may butas na siyang isang active water well at isang dirt road ang tila naging feather line ng headdress nito. Nadiskubre lamang ito noong early 2000s dahil sa pag-usbong ng Google Earth. Simula noon, ikinumpara ito sa mga Nazca Lines ng Peru at iba pang giant geoglyphs na hindi halata mula sa lupa. Isa itong paalala na maraming obra sa mundo ang hindi makikita ng ating mga mata, maliban na lang kung titingala ka mula sa langit.
Number 5, Isla ng Kadiliman. Malapit sa baybayin ng Nagasaki sa Japan, naroroon ang isang isla na kilala sa tawag na Hashima Island o mas kilala sa bansag na Gunkanjima o Battleship Island. Mula 1987 hanggang 1974, naging tahanan ito ng daan-daang pamilyang umaasa sa underwater coal mining. Sa pag-unlad ng industrialisasyon ng Japan, binuo ang isla na may kumpletong pasilidad, parang lumulutang na lungsod sa gitna ng dagat. Ngunit nang magsimulang mawalan ng laman ang minahan, bigla itong iniwan at naging isang ghost island. Ngayon, ang mga gusaling abandonado, nabalot na ng lumot at kalawang, ay tila multong lumulutang sa dagat. Hindi maiiwasang kilabutan ang mga bumibisita rito, lalo na't ang lugar ay ginamit pa sa pelikulang Skyfall ni James Bond. Sa kabila ng pagkaluma, hindi pa rin ito pinawalang bisa ang kasaysayan ng sipag, sakripisyo at pagbagsak. Isa itong konkretong alaala ng industriyang minsang nagpapaikot sa buhay ng libu-libong tao, pero sa huli, iniwang tahimik at walang kibo. Number 4. Syudad na walang babalikan. Ang Pripyat sa Ukraine ay isang masakit na alaala ng isang syudad na biglang nawala at hindi na muling matitirhan kailanman. Itinatag ito noong panahon ng Soviet Union bilang modelo ng modernong pamumuhay. May Ferris wheel, mga paaralan, apartment complexes, at halos 50,000 na masayang mamamayan. Ngunit noong year 1986, sumabog ang Chernobyl Nuclear Power Plant na ilang kilometro lang ang layo sa syudad at sa loob ng ilang oras, kinailangang lumikas ang lahat. Iniwan ang siyudad na parang eksena mula sa pelikula, mga laruan sa sahig, pagkain sa lamesa at damit sa sampayan, lahat tila naghihintay sa pagbabalik ng may-ari. Pero walang nakabalik. Hanggang ngayon, mataas pa rin ang radiation sa ilang bahagi ng lungsod. Dahil dito, naging simbolo ito ng panganib ng teknolohiya at kapabayaan. Sa mata ng mga bumibisita, ang Pripyat ay hindi lang basta abandonadong lugar. Isa itong living museum ng isang trahedyang pilit kalilimutan pero hindi kailanman mabubura. Number 3, Misteryosong Triangle ng Australia. Noong year 2007, isang kakaibang imahe ang gumulantang sa mga mata ng netizens nang mapansin ang isang triangular na hugis sa Google Earth, lumulutang sa ibabaw ng karagatan malapit sa Australia. Tila ba ito'y isang advanced stealth aircraft o ayon sa mga UFO hunters, isang alien spaceship na naka-cloak sa dagat?
Ang nasabing hugis ay maliwanag, may simetrikong ilaw at napakalinaw kumpara sa mga bagay sa paligid nito. Kaya't lalong naging kahina-hinala. Ngunit sabi ng mga eksperto, ito raw ay simpleng lens flare lamang, isang optical illusion na gawa ng sikat ng araw sa camera lenses. Pero syempre, marami ang hindi kumbinsido. Sa mundo ng internet at conspiracy theories, ang paliwanag ng gobyerno ay madalas hindi sapat. Kaya't hanggang ngayon, isa pa rin tong misteryong kinahuhumalingan ng mga naniniwala sa other life forms. Isang paalala na sa panahong lahat ay pwedeng makita mula sa taas, ang imahinasyon ng tao ay lumilipad lampas sa katotohanan. Naging simbolo ito ng katalinuhan ng mga sinaunang tao na pagamat walang satellite o drone noon, ay nagawang mag-iwan ng marka sa lupa na hanggang ngayon ay hinahangaan at kinagigiliwan ng mga modernong siyentipiko't manlalakbay. Number 1. Kuta sa gitna ng tubig. Sa kalagitnaan ng Thames Estuary sa United Kingdom, nakatindig ang mga kakaibang estrukturang bakal na tinatawag na Maunsell Forts. Itinayo ang mga ito noong panahon ng World War II bilang depensang panghimpapawid at pantubig laban sa mga atakeng Aleman. Matitibay, matataas, at para bang lumulutang sa gitna ng karagatan. Mukha silang mga alien outpost kaysa military base. Bawat isang tore ay may sariling gamit. May para sa radar, para sa baril, at may tulugan para sa mga sundalo. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na lang ang mga ito at naging pugad ng mga pirate radio broadcasters noong 1960s. Sa kabila ng kalumaan, nanatiling nakatayo ang ilang bahagi ng kuta, isang patunay sa galing ng pagkakayain nito. Ngayon, binibisita ito ng mga adventurer at filmmaker. Hinahanap ang kwento ng mga sundalong dating nakaistasyon doon. Sa bawat kalawangin nitong bakal, tila may bulong ng nakaraan na gustong muling marinig.